First day of February! Happy Thursday, beautiful people! Nakapag-recharge na nga si Mama for today. Malinis ang ating family room at nakapag-update na tayo ng kalendaryo. Tinulungan ako ni Daddy mag-prepare ng almusal ng mga bagets dahil late na nga tayo bumaba. Siya nga ang nagluto ng almusal natin na scrambled egg at sunny side up, habang si Mama naman ay nagpe-prepare ng vitamins ng mga bagets. Talaga namang nagtutulungan kami ni Daddy dahil nagmamadali na nga at kailangan nating matapos bago pumasok ang mga bagets. Nagbukas ako ng canned tuna dahil ito ang request ni J J. Ito na nga ang vitamin sa scrambled egg ni ate, tuna kay Bunso at sunny side up naman para sa amin ni Daddy. Ready na ngang kumain si Mama at nakaupo tayo for today, kaya naman thank you Lord at di tayo kailangan tumayo. At pinagbrew din ako ni Daddy ng ating black coffee, kaya naman sobra ko talagang naa-appreciate si Daddy. Kinain ko rin ang natirang chicken na iniulam namin kagabi dahil sayang naman yan at maninigas. Nagpakulo na din tayo ng tubig para sa ating coffee for work at ready na nga nating isalin yan. Siyempre naman, huwag natin kalimutang magbaon ng kape para naman hindi na natin kailangan bumili sa labas at talaga namang paborito natin ang Kopiko Cappuccino. Baka naman. Ito na nga ang ating baon na granola bar at yan nga ang ating tanghalian at snacks. At ito na nga ang mga maduduming dishes. Ito na rin ang ating binake na brownies kahapon. Konti na lang ang natira at talaga namang in-enjoy ni ate. Bago tayo pumasok today, i-check muna natin ang ating schedule. Nilagay ko na nga sa sasakyan ang ating coffee, water, at computer bag. Ganon din si Daddy. Kapag ka umaga nga ay lagi tayong nakikipaghabulan sa oras dahil hinahatid nga natin ang mga bagets sa kanilang school. At syempre naman, bago tayo pumasok ay niligpit muna natin ang mga hugasin sa kitchen dahil ayokong nag-iiwan ng kalat kapag ako ay pumapasok at gusto ko talaga ng malinis at maayos na kapaligiran. Bago nga tayo pumasok ay malinis ang ating kitchen counter. Pinakain ko na rin ang aming pets na si Nugget at Piggy Smalls dahil medyo longge nga ang ating trabaho. Nilabas ko na nga ang sasakyan at sumakay na din si Bunso at obviously wala pa rin ang ating panganay. Pagkahatid ko nga sa mga bagets ay pumunta na tayo sa ating first patient at nagmask nga tayo dahil inuubo si Grandma. Siyempre naman kailangan ay sigurado tayo at dapat tayo magprotekta sa ating sarili. Tinawagan ko din ang aking next patient bago ako mag-drive dahil medyo malayo nga ang kanyang bahay. At sinigurado ko na nasa bahay siya para naman hindi sayang ang ating travel.
At bago ko makalimutan, nagpalit din tayo ng ating badge dahil baka naman ibang I D ang ating masuot. Tatlo ang aking pinagtatrabahuhan at minsan nga ay nalilito ako kung anong kumpanya ba ang kinikita ko for that day. Kaya naman sinisigurado natin yan bago tayo pumasok sa loob ng bahay. Papunta na nga ako sa countryside at nadaanan ko nga ang isang college dito at napaka-hectic na ng oras na yan at medyo traffic dahil ang mga estudyante ay nasa labas at tumatawid sila from building to building. Ito na nga ang drive to work ni Mama. Mga twenty minutes away from the city ang ating next patient, kaya naman talagang sinigurado ko na talagang okay siya magpa-therapy today. At tingnan nyo naman ang likod bahay ni patient, puros baka, talaga namang ramdam na ramdam mo na talaga na ikaw ay nasa country. Napakasarap ng simoy ng hangin at sobrang peaceful ng lugar ni patient. Kaya naman si Mama for the video muna at nag-selfie pa tayo kasama ng mga baka. Kaya naman edi wow siopaw! At pagkatapos nga niyan ay nag-drive na tayo pabalik sa city. Ang lugar nga na ito ay mahigit forty-five minutes sa ating place, kaya naman iinom ulit tayo ng coffee habang tayo ay nagda-drive. Mag-aalas dose na nga at nakaramdam na tayo ng gutom, kaya naman binuksan na ni Mama ang kanyang granola bar at syempre naman ang ating work coffee. Halos magkasabay nga kaming umuwi ni Daddy pasado alauna y media at kumain na nga kami ng late lunch. Puro tira-tira ma ang aming kinain, ang kanya namang ulam ay adobong baboy at isang piraso naman na chicken tenders for Mama. Ine-enjoy namin ni Daddy ang aming lunch together dahil bihira lang kaming kumain na magkasabay. Pagkatapos nga naming mananghalian, si Daddy na din ang nag-offer na mag-load ng mga dirty dishes sa ating dishwasher bago namin sunduin ang mga bagets. Kaya naman thank you so much, Daddy, at talaga namang tinutulungan mo ko. Pagkatapos nga niyan ay pumunta na kami sa school at inantay na namin ang mga bagets. At syempre pa, habang nag-aantay kami ni Daddy sa sasakyan, ay tumawag din kami sa aming mga pasyente for tomorrow. Pagka-uwi nga ay diretso tayo kaagad sa kusina para maghugas ng ating rice cooker. Kakaunti na nga lang ang natirang bahaw dahil kumain kami ng tanghalian sa bahay. Mabilis lang yan maluluto, wala pang twelve minutes ay ready na yan. At tingnan nyo naman si Bunso, huling-huli, naghanap kaagad ng pagkain pag-uwi namin sa bahay. Si Mama nga pagkatapos magsaing ay umupo muna sa couch at tinuloy natin ang ating documentation. Medyo busy nga tayo today dahil marami tayong kailangan tapusin documentation. Pero thank you Lord dahil may trabaho tayo. Ito na nga ang aming dinner na pork barbecue spare ribs na minarinade natin kahapon. Yan lang muna for today's video. Thank you so much for watching. Remember, every gising is a blessing.